Guys, anong bunga to guys? Ah, paano naman po? Diba?
Ay, ano si ate? Ito pala sa ano.
Ayan siya. Ayan yun. May buto yan.
Ito oh. Dito
Oh.
Ang ganda.
ah, hindi.
Ayan. Parang lantern. Ayan yung buto niya.
Magdala nga tayong buto.
Hmm. Ito yung puno niya guys. Oh. Pa-I D naman po. Magtatanim ako nito. Diba? Mamaya tayo kumuha pag...
Pagbalik, di ba na tayo na?
Hindi mamaya na. Maghahanap muna tayo ng ano. Lato. Dito sa dulo, day! Mangunguha. Ano kaya kinukuha? Tay, ano kinukuha mo dyan, tay?
Baga ah. Baga oo. Oo.
Ay, wow. Ano, clam?
Hmm.
Hmm, masarap po yan.
Masarap baga yan?
Oh. Matyaga din si tatay, guys, mag ano.
Maghanap din tayo.
<laughs> Maghanap ng ganyan. Ang hinahanap naman namin tay ay lato.
Ganun.
Doon naman kami mangunguha.
Ano buhangin ano? Daming buhangin dyan ah.
Hmm. Tara dito.
Hanap din tayo. Kaya natin si tatay.
Mamaya na, makahanap muna tayong lato.
Tara na, tayo na.
Nakailang hukay na si tatay pero wala pa nakuha. Ang hirap palang hanapin.
Madami na baga. Baga baga.
Ano pa ako dito?
Full moon. Malalim po ang napupwestuhan nila, ano.
Maliit yun.
Ayun, maliit. Pang-ulam nila tatay yan, guys.
Uh, alis na dyan. Hindi ka na makialam.
Ay, nakikidaw-daw. Hindi naman siya marunong.
Wala naman laman yan. Luka kay kuya.
Nanonood din natin si...
Ah. Ang dadalas pa ako. Yan, tara. Tara dito. Ako.
Tiyagaan lang din.
Dami na kayo mga bata ba?
Doon.
Madulangay, oo.
<laughs> Natimbon.
Oo.
Naunahan kayo.
Unahan ako ba?
Yan, tara dito. Tara dito. Ay, Ginday. Na!
Kabaak.
Tatlo na yung kay Ate Ginday lang.
Oo.
<laughs> Oh, ayo.
Ayan.
Pakakuha din ako.
Kuya Banat!
Kabaak.
Tatlo na yung akin. Baba.
Kuya Banat! Kuya!
Aray ko.
Puro kabaak na nakakuha ko eh.
Tatlo na yung akin, Lola.
<laughs> Kahit nga, kahit nga yung ano sil, wala ko kuha kahit bulok.
Ang hipon ng liit.
Paano may hipon? Hindi naman niya.
Try lang.
Ano yan?
Bato.
O, ano
Ah, bato.
Ay, mayroon okra.
mo yan?
Pwede itong buhayin. Ilagay sa gawing pang pispan.
Oh. Yung alat, mabubuhay yan.
Uy, apat na.
Ha? Patingin.
Apat na yung akin.
Patingin, aray ko.
Eh, buhay wari ko ito sa tabang.
Dahil maliit eh. Ano, maliit.
Ah, malalim dapat nga.
Ito! Lima pa. Ha.
Ang liit naman yan.
Okay na yan. Uy, crab.
Hulihin mo na.
Crab.
Mag alas tres eh.
Ha?
Lao nga.
Ayan, no?
Bulati.
Ay! Ah, sana?
<laughs>
Ay, oo nga, oh, violet. Ala, ala, ang ganda ng kulay.
Grabe. Ang ganda ng kulay.
Palos yun.
Mm.
Ala, ano?
Hmm.
Hindi nga pala.
Palos nga.
Palos nga ni.
Palos nga ni.
<laughs> Palos nga ni yun. Ay, no, dami suso.
Dahil gaya-gaya kami, guys. Ayan, naghukay din ang mga person. <laughs> Nakakuha ko. Diba? Masarap daw tong sabawan.
Iba na to.
Try namin manghanap.
Yeah, Ha?
Mm.
Wala, ang dami ko na nakuha.
Diba? Para lang tayo nagti-treasure.
Oo!
Ano, sabi?
Ako, meron ako nakuha.
Treasure tayo ng clam.
Sa maliit lang ako nun.
Wala na. Wala na tayong makita. Wala na tayong makuha.
Dalawa. Yung akin, dalawa lang yung malaki.
Para dati tayo nangungutsara dito ng lugaw.
Ayun, meron.
Yes.